Isang usap-usapan ang kumakalat ngayon tungkol kay Kapamilya star Daniel Padilla at ang kanyang co-star sa Incognito na si Kaila Estrada. Ayon sa mga chika, tinutukso raw si Daniel na nililigawan si Kaila. Pero hanggang saan nga ba ang katotohanan sa balitang ito? Sa pinakahuling episode ng Showbiz Updates, ibinahagi ni Showbiz Insider Ogie Diaz na may nagtanong kay Kaila kung totoo nga ba ang mga kumakalat na balita na nililigawan siya ni Daniel Padilla. Sa naturang episode, sinabi ni Ogie na may nagtangkang magtanong kay Kaila tungkol sa relasyon nila ni Daniel, dahil nga daw sila ay madalas magkasama sa Incognito na parang may espesyal na koneksyon sa pagitan nila bilang mga karakter na sina Max at Andres. Ayon kay Ogie, sinabi raw ni Kaila sa kanyang interview na hindi siya gaanong naa-attract sa mga tao na nasa industriya ng showbiz. Gusto raw niya ay makakakilala ng isang non-showbiz na tao, at hindi siya masyadong interesado sa mga katulad niyang nasa spotlight. Kaya't sa mga kumakalat na chika tungkol kay Daniel, hindi ito agad tinanggap ni Kaila bilang seryosong pangyayari. Gayunpaman, ipinaliwanag ni Ogie na hindi niya masasabi na walang pagkakataon na magbunga ang anumang uri ng relasyon o pagmamahal sa pagitan nina Daniel at Kaila. Tinutukoy niya ito bilang isang aspeto ng buhay na mahirap hulaan, kaya't hindi pa rin ito maaring ituring na imposibleng mangyari. Hanggang sa oras ng pagsulat ng artikulong ito, wala pang opisyal na pahayag o reaksyon mula sa dalawang bida, si Daniel Padilla at Kaila Estrada, tungkol sa kumakalat na chismis. Kaya't sabi nga ni Ogie, baka naman tukso-tuksuhan lang yan, at ang totoo naman pala ay magkakaibigan talaga sila. Ibig sabihin, maaaring wala itong malalim na kahulugan at ang mga haka-haka ay simpleng biro lamang, at ang dalawa ay magkaibigan lamang sa totoong buhay. Hindi naman maikakaila na si Daniel Padilla ay isa sa mga pinakamamahal na aktor sa industriya, at hindi rin lingid sa kaalaman ng marami na siya ay may malalim na koneksyon sa kanyang mga co-stars. Sa kabilang banda, si Kaila Estrada naman ay isang rising star na nakakakuha ng atensyon mula sa mga manonood at mula sa mga kasamahan niya sa industriya. Kung magkakaroon man ng espesyal na relasyon sa pagitan nila, ito ay isang bagay na tanging sila lamang ang nakakaalam. Kahit na hindi pa malinaw ang estado ng relasyon nina Daniel at Kaila, ang mga kumakalat na chismis ay nagbigay lamang ng kasiyahan at interest sa mga tagahanga nila. Habang wala pang tiyak na pahayag mula sa kanila, patuloy pa rin ang spekulasyon ng kanilang mga taga-suporta tungkol sa kung anong klaseng relasyon meron sila sa likod ng mga kamera. Sa ngayon, wala pa ring konkretong sagot mula sa kanila, kaya't ang mga chismis na ito ay nananatiling usap-usapan at haka-haka sa loob ng showbiz. Ano ang sa inyo sa balitang ito?